Grabe guys, puro top global ata yung mga nakalaban namin dito. Talagang kinawawa kaming lahat, ayaw nilang magpaawat. Isipin nyo kahit nasa loob na ako ng tore, pinapasok pa rin ako ng mga to. Parang hindi nila kilala kung sino ako. Tapos yung mga kakampi ko pa, panay reklamo. Ang hirap daw eka nila. Imbes na mag-focus, pati ako dinadamay pa. Sabi ko naman late game to, kalma. zero two na rin kasi yung score ko dito guys. Tapos ang pinakamahirap pa, palagi akong dinadalawa. Tignan nyo naman kasi palagi nandito yung Carmilla. Kaya talagang busog na busog yung Clint nila. Kita nyo, zero three na ang bida. Ngunit hindi ako nawawalan ng pag-asa. Kahit ang score namin ay tambak na tambak na. Ang ginawa ko, nagpakalawa na lang ako ng sibat baka sakaling tumama. Salong-salo naman ni Benedetta. Ang masaklap pa niyan guys, nadamay pati yung tank nila. Dahil doon double kill ang aking nakuha. Ginanahan ako lalo nang sinabing ako'y mag-focus muna. Pagkita ko sa mapa, hinahabol ng mga kalaban ng aking mga kasama. Tutulungan ko naman sana, kaso ang aking pwesto ay hindi maganda. Kaya lumipat ako dito sa kabilang banda. Ang una kong tinarget yung M M nila. Malaki kasi ang gold ko makukuha pag siya ay aking nabura. Sakto naman siya ay naipit, kaya ang kanyang sinapit ay mapait. Isusunod ko nga sana si Bane eh. Kaso nahalata ko natatakot siyang lumapit sa akin. Eh di minions na lang ang aking nagawang unahin. Pagtapos nun, habang ako'y naglalakad, nakasalubong ko si Kagura. Hindi niya namalayan na sobrang sakit ko na pala. Kinakaya-kaya lang nila kami nung una, pero ngayon hindi napapayag ang bida. Eh baka check yan. Bali sa akin na lang pala nakasalalay itong ralo na to guys. Kapag napitas ako, sigurado kami ay talo. Nalito nga sila dito eh, akala nila papasukin ko. Gulat na gulat si Bane at nakatulog sa bato. Hindi na nakagalaw yan guys, nag-pre-kill pa nga pero wala pa rin kalawa. Damay talaga, pati iba niyang kasama. Todo sugod pa nga ako dito eh, akala ko kaya ko na silang lahat. Pagpasok ko, sinalubong nila akong tatlo. Sabi ko sa saliri ko, naku po, ano ba tong pinasok ko? Atras muna tayo. Akala ko nga guys, hahabulin pa kami. Mabuti na lang hindi nila pinilit, mawawala talaga sila sa isang saglit. Nag-respawn na nga pala yung Lord guys, kaya dito muna ako sa bot line nagpunta. Habang tumitingin sa mapa kung nandun ba silang lima. Napagdesisyonan ko na kumontes na lang kami sa Lord. Sinenyasan ko ang aking mga kakampi. Sabi ko kayo ang mauna. Tawagin nyo na lang ako kapag hindi nyo kaya. Eh ang kaso napansin ko parang ayaw nila. Kaya ang ginawa ko, pinangunahan ko na, bahala na si Batman. Sinubukan ko baka sakaling hindi ko na sila kailangan. Dapat nga itong si Angela hindi na ako sinasaniban kasi kaya ko naman. Kung makikita nyo naman kasi pinag-uubos ko yung mga kalaban. Parang ako pa nga yung tank sa amin guys eh no. Ako pa yung pinangpopronta ng mga to. Nang mapitas ko na yung tatlo, naglord na agad kami. Binilisan ko na lang baka maagaw pa kasi. Ako pa nga'y nakakuha eh, ang galing ko talaga. After nun, humanap ako ng mapupwestuhan dito sa top. Wala naman sana akong balak bigyan itong si Benedetta. Yun nga lang, paglabas ko masyado siyang nataranta. Pinatakas ko na nga, bumalik pa. Eh di wala na akong ibang no choice kundi makipagsabayan sa kanya. Partida, dalawa pa sila. Hindi man lang ako nakaramdam ng takot sa mga ito. Bagkus hindi ako nagpatinag. Sa katunayan nga niyan kay Bane, pinasilay ko ang liwanag. Pati nga sana yung Clint kaso biglang naglag. Sayang, triple kill sana ako dun no. Pero ayos lang, pagkabalik ko babawi tayo. At ayun na nga guys, sa puntong ito yung mga kalaban namin na wala na sa ralo. Ni hindi nila namalayan na pinupush ko na to. Kapag ang dumipensa sa akin dito mga dalawa o tatlo, feeling ko mahihirapan ako kahit papaano. Ngunit ang nagpumilit lang ay si Bane. Naku po, walang gagawin to. Inuna ko pa nga siya eh bago ako mag tower lock. Kahit low H P na ako, hindi ko naisipang mag-back. Sa paraang yun, nakamit ko ang salitang comeback. Victory na naman ang aking nakamit. Sana balang araw ang pagkatalo ay maranasan ko ulit para ang ralo ay aking masulit.